<laughs> Mahulog ka.
Matigas talaga. Ito tumangkok si Kala.
Ayaw talaga?
Paraan ako dyan.
Ayaw talaga.
Teka, teka. Solusyon mo yan ba? Kamay ko, kaya ko yakapin.
Ay! <laughs> Loko-loko ka talaga. <laughs> Ano ito? Daredevil Tam? Maglinis lang ng langkay. Ang native torch out of coconut ano, leaves. So, ito i-arrange natin yan. Tapos, kuha tayo ng konti dito. Iikot natin. Ayan. And then, saka natin ipasok ulit dito. Ikot. Ikot. And then, pasok ulit. Then, like this. Hindi sa pa kumigit langkay. Ayan.
Ginagamit to ng mga sinauna bilang flashlight. Maglalakad sila paggabi para makita nila ang daan. So, ngayon, hindi na masyado to common dahil may flashlight na nga. May mga torch na tayo, may mga cellphone, may mga ilaw. So, kaya bihira na to ginagamit. Ayan. Then, wala. Meron na tayong torch. So, sisindihan yan dito sa dulo. Tapos, hanggang doon siya masunog. Ganyan. Ito. Ayan. So, ayan siya. Oh. Meron na tayong torch. So, lakad ako dito sa may unahan. Para sindihan ko itong ibang langkay. See? This is my torch. Ito ang ginagamit pag pupunta sa bukid. Noon, pag naglalakad ka sa bukid, tapos madilim na. Pero ngayon, may flashlight na. So, pwede din to doon sa mga nagka-camping-camping na nauubusan ng battery. Ito lang. Makakita kayo ng langkay, ganito lang gagawin nyo. Okay?